Throw your hands up if you with it. Drop it.
Ah, well, ito muna yung ating lilinisin ngayong araw na to, yung caves uh, full male toilet. Sobrang dumi dahil under construction to. At ang mga kasama ko, ayan. Mamaya na muna uli. Puta! <laughs> Napakalakas ng chlorine. Suffocate kami. Muna yung isa sa mga gagawin ng public area supervisor. Wala kasi akong tao na, so bali may isa pa akong isang, meron naman akong isang staff. Kaso yung iba wala na. Kaya ngayon, lilinisin muna namin to. Oh, napakainit dito, promise. Napakainit. Guys, nawalsan na namin. Kaya medyo malinis-linis na. Iwawas na lang namin ito mamaya. Dito na lang kami sa labas. Nagbabras. Ayun yung kasama ko. Nagbabras pa. Kaya marami-rami pa yan. Ayan. Napakainit po dito. Ang oras po ay ayan, magta-twelve na po. Magta-twelve na po na tanghali. Po kami sa pawis dito at ang dumi-dumi na po ng damit ko. Nakikita nyo na po, di ba? Napakadumi na po.
A few moments later.
Well, nandito na naman ulit ako. Sa ngayon ako na lang mag-isa dahil yung isa pumalit na sa restaurant. So balay ako muna ngayon dito ang gagawa. Nagpalit na rin ako ng damit dahil basang-basa ako, pero yung pantalon hindi. <laughs> Ganun talaga. <laughs> Mamaya na lang ulit. Dito na tayo ulit. Ngayon, papakita ko sa inyo yung tamang procedure sa paglinis ng toilet. Lalo na kumakapit. Ayan. Nakikita niyo yung toilet. Okay. Yun, kailangan natin kamay niyan. Ayan. Tanggal talaga. Yung kulay itim-itim na yan. Dahil pag hindi natin matanggal yan, madadali tayo ng boss natin.
Kailangan pulido.
Few minutes later.
Basang-basa na talaga ako. Pati damit, ayan. Yan. Pati pantalon, basang-basa na. May tubig na rin yung aking bota. Makikita nyo. <laughs> Basang-basa talaga ako rito. Ay, binisita nga ako ng dalawa kong boss dito. At hinahanap yung team ko kung nasaan daw. <laughs> Sabi ko, ah, meron akong isang staff pero nagpalit lang para makakain yung nasa restaurant. Ah, okay, okay, sabi niya. Ay, ngayon, nandito na ako. Punta talaga ako mamaya naman ulit. Kita nyo, na napakarumi ngayon. Okay, okay na siya. Para sa itsura niya kanina. Makikita mo basang-basa yung damit ko. Ayan. At ngayon, ganun na rin. Ngayon, hindi pa tapos yung mga cubicle. At kahit dito, hindi pa tapos. Ah, napakainit talaga, promise.
Few minutes later.
Init talaga. Sa wakas, meron na akong kasama. Napakainit. Uh, yan po muna ang ipapakita ko sa inyong video. Uh, huwag niyo pong kakalimutang mag-subscribe. At muli po, nagpapasalamat ako sa lahat ng sumusuporta at sumusubscriber sa aking YouTube channel. Maraming salamat po. Malaking tulong na po yan upang mapaigi ko ang aking pagtatrabaho dito at syempre sa pag-update at pag-upload sa aking YouTube channel ay pag-iigihan ko. Kayo po ang una ko at kayo ang magiging sandalan ko sa aking pinagdadaanan dito. Kaya muli, maraming maraming salamat po. Hanggang sa susunod. Salamat po.